At kasama ko na nga ang best ng bayan, si Tart Carlos at si Echo. So, mga friends, this is the first episode ng Gray Test.
Great test. Kasi,
Yes.
Ah, magkakape tayo.
Hindi!
great taste yun.
Great ba?
Gray. Siyempre, pangalan ko Gray, tapos may test. Dahil dito, itetest natin ang inyong mga wit.
Ah. Oh my God, natutuwa kami.
Kaya great test.
Natutuwa tayo kasi tayo ang una niyang guest.
Oo, sa portion na to.
Yes.
Pwede naman i-test mo kami kung gaano kami katagal huminga sa ilalim ng tubig.
Oo.
Hindi!
Oo.
Siyempre, let's test your wit. Kasi magtatanong ako, tapos magbibigay lang kayo ng sagot.
Dahil kami ang unang guest sa kanyang great test.
Okay.
Yes. Ang gagawin natin, kung sino ang makasagot, siya yung ligtas sa paglubog sa kahihiyan. Di ba?
Oh my God.
Tapos, pag mali yung sagot,
Pag mali ang sagot, ilulubog ko at ng winner ang ulo ng mga hindi, ang ulo ng mga ano, ng
Ng magulang.
magbagang balita.
mga hindi nakasagot sa loob ng 3 segundo.
So, dalawa ang ilulubog nyo.
Dalawang ilulubog natin. At kung sino man makapagbigay ng 5 tamang sagot, mananalo ng 5,000 pesos!
Oh my God.
So ayan, so may budget po tayo.
Bawi! 5,000 to ah. Walang charot-charot ah.
5,000! Okay, so oo, 5,000 nga to.
5,000 to, Gray ah. Walang charot-charot ah.
Oo nga eh. Oo. <laughs> So, ayan, ready na ba? <laughs> Ready ba tayo? Okay, idol?
Salamat, salamat sa prize kasi nalalabanan namin yung lamig. Nag-iinit kami sa prize.
Yes, oo.
Diba?
Yes!
Malamig yung tubig na sa Baguio kasi kami.
So mga Vax, welcome to the first ever episode of Gray Test dito sa White House by the Lord of Sands. So let's do this!
Yay! Come on, 5,000!
Tara na! 5,000!
5,000!
5,000!
5,000!
Saan tayo?
Dito tayo, dito.
Ay, ito pala. Parang mas mababaw yung pupuntahan.
Sana ginawa natin yun sa panso.
At eto na ang tatlong kumasa sa ating challenge. Halina kayo mga contestants!
Ba't sila
Ang lamig!
Oh no!
Alam niyo, dapat kasama dyan yung may-ari ng channel.
Kasama! Hoy, dapat kasama!
Parang challenge na to! Ang lamig!
Ginawa mo kami saging at gulaman! Ang lamig!
Oh!
Nakakasara na. Alam mo, ito pala malakas maka-virgin, no?
Bakit?
Nakakasara ng puwet.
Ang lamig, B.
Diyos ko, Panginoon!
Totoo. Ang lamig! Hoy! Sumali ka dito, palaro-palaro mo ito, tapos siya.
Ay! Mamatay, matay ako!
At syempre, ladies and gentlemen, the host of Gray Test. I-welcome niyo naman ako. Pakilala niyo naman ako.
Ladies and gentlemen, Gray!
Ang lakas ko!
Walang iya ka!
Oh my God! Parang tayo nag ano, yung ice bucket challenge!
Yellow ice bucket challenge!
Idea mo to, di ba?
Oh my God!
Bilisan mo na, ang lamig!
Okay, pwesto na agad. Dalian nyo, pwesto!
Bilis!
Okay, for our first question, agad-agad.
Paano ako makakaisip ng sagot sa palagay mo?
Wait, ang location ba natin? Titanic.
Alam mo, mga Vax, may heater dito.
Oh my God! Oh.
Pero sinadya talaga namin na hindi na i-avail yung ano, yung heater kasi mas gusto namin yung, syempre, extra-extra yung challenge, di ba? Pero, okay, <laughs> so this is our greatest question, number 1.
Bilisan mo na! Para makapag... My.
Pauna nga sagot, una makapagbigay, siya ang may 1 point. Okay, first question. What is the process of water turning into vapor?
Evaporation.
Preparation.
Una si Echo, so 1 point kay Echo.
1, 2, 3.
Hey! O, sino gusto may lubog?
1, 2, 3.
Silang dalawa.
Oh, siyempre sabay na!
Ay, sabay na? Okay. At syempre, mayaman tayo dito.
Oh my God!
Meron tayo underwater cup. Tignan natin reaksyon nila sa kanilang paglubog.
3 seconds.
Okay.
3 seconds.
3 seconds to, ha? Okay, 1. Ay, 1, 2, 3, go!
1, 2, 3.
Ay! Alam mo! Nakakalayo ng kaluluwa!
So, 1 point for Echo.
Lamig!
Eh! Ayan mga Vax. So, isang puntos na para kay Echo. Okay, greatest question number 2. Which fruit has seeds on the outside?
Strawberry!
1 point para kay Beth!
Oh
Alika!
So, 1 point?
my God, ang bobo ko doon!
Alam niyo na.
Ah!
Okay, Bes, ilubog mo na sila.
Nabobo ko sa lamig!
1, 2, 3!
2.
Ah! Ayaw mo din, malapit na maging goldfish.
Ah, nabobo ko doon! Nakalimutan ko sa strawberry.
Pero nag-isip ako, marami pa rin kasi. Strawberry.
Sabihin ko dapat hati.
So, may tag-isang puntos na si Beki Velo at si Echo. So, eto na ang ating greatest question number 3.
Mag-question ka naman tungkol sa diabetes. Ako lang nakakaalam doon.
<laughs> Okay. Oh, in line sa diabetes.
O, totoo ba yan?
What is the currency in Japan?
Yen!
Yen! Oh, no na ako.
Ah! Pag
Yen!
Triple.
ganon, dapat yung host, yung
Yen!
Yung yen!
lulubog! <laughs>
Ganon!
Sabay-sabay kami.
Tama!
Tama!
Sabay-sabay kami.
1, 2, 3, go!
1, 2, 3.
1, 2, 3!
Tapos may 2 points ka, may 2 points ako, may 1 point ka.
Tao to, oo. Ganon!
Yay!
Hey!
Ito ang game na nakikialam ang mga players. Yay!
At saka yung shooter, may mga ideas.
Eh, tama naman.
So ano to?
Yes!
2 to 1.
2-1, yes!
Okay. So, proceed na tayo agad-agad sa ating greatest question number 4. Mga hayop kayo.
Kala mo madali. <laughs>
Okay, greatest question number 4. What is the smallest prime number?
0.
0, 1,
Mali.
Negative 0.
2.
2 is the correct answer. Tart
Ah,
Prime.
Carlos, all to na.
prime kasi.
<laughs> Prime pala,
Prime kasi, oo.
O go, ilulubog ni...
oo.
Pwedeng wala ng lubog, 3 na score mo.
Hoy!
Para matapos na.
Gaganti ako. Gaganti ako.
Gusto ko ilubog mo kami sa pamamagitan ni Yaya Madel Action. Okay, go.
Okay.
1, 2, 3.
Oh my God!
Oh my God!
Okay, so ang score na natin, Echo, Belo, and Tart, 2 points.
Oh my God!
So,
Bilisan na natin.
proceed na
Manalo kami.
<laughs>
tayo sa ating greatest question number 5. Greatest question number 5. Okay, eto. Anong buwan ang may 28 days?
February.
February
Oo nga, February nga.
Sagot mo.
February.
February lahat?
Oo.
Lahat mali. So, lahat kayo lulubog.
Hindi, wait lang.
Hindi.
29 kasi February.
Lahat kayo lulubog.
28.
Dahil lahat po ng buwan ay may 28 days.
Dahil wala. May February, may 28. Ah!
Sorry. Sorry guys. Sorry guys.
Oh!
Makakaganti ako.
Tapos sa
2, de, oh, 3,
Wait, wait.
3
Pwede naman gawin 1,000.
de, wala. 1, 2, 3, go! Okay, go.
Ay, Diyos ko po!
Siyempre gaganti ako, hindi pwede. Okay.
Pwede naman 4,000 na lang yung price.
Oh my God!
Nagmasama.
Oo.
Okay, proceed na tayo sa question, sa ating greatest question, number 6.
Ah, so may tricky question ka, ha?
Ano ang tawag sa mga hayop na kumakain ng halaman?
Herbivore.
Carnivores.
Una si Echo. Okay.
Herbivore.
Herbivores.
Herbivores.
Herbivore nga pala.
Okay, 3, 2, 2 ang score. Pero Echo, ilubog mo na sila.
Ayan. Ay, wow, may ganon. <laughs> Lubog mo na.
Yeah!
Charmel. 1, 2, 3. Ang lamig.
Ang lamig. Oh my God, natututo tayo. Pero okay lang, hindi ako maligo.
Okay, so proceed tayo sa ating next greatest question. Our next greatest question, what is The freezing point ng water? Freezing point ng water, ganito, yung freeze, nakaka-freeze.
0.0.
What is the freezing point number or what is the freezing ano?
A word.
Freezing point.
0 Celsius.
Nakumpleto ni Echo. Sorry.
Kailangan may Celsius.
So, may Celsius dapat. Echo, you got 4 points na. Ilubog na sila!
1, 2, 3.
Basta mo naman, panalo mo na nga.
Si Tart, nilalamig.
Lumalayo na.
Pero kinakarir yung 3 seconds sa ibaba.
Ay, sabi 3 seconds.
Lumalayo na itlog ko sa sarili ko dahil.
Okay. Dahil nilalamig na kami, proceed tayo sa ating next greatest question. Okay, this is your question, guys. Ano ang lengguwahe na ginagamit sa Brazil?
Brazilian!
Brazilian.
Ito, wax?
Ba?
Brazilian ano?
Gaga mali.
Portuguese.
Tama, si Tart Carlos.
Ba yan?
Portuguese.
Depende siguro kung saan nakatira sa Brazil, di ba?
Putragis yun eh.
Kung
Ano ba mga lugar sa Brazil?
malay ko, hindi naman ako taga doon.
Portugal.
Portugal.
Oo, Portugal.
Ah, taga doon pala.
Hindi! Iba, ano yung bansa yung Portugal?
Bansa yung Portugal.
Tignan mo, di ba? Oh.
Hindi, ang Brazil ay, ala,
Hindi! Hindi!
Tama, tama na yung sagot eh.
Sao Paulo!
oh, takot mo, lubog na ako.
Sao Paulo!
Sao Paulo, Brazil.
Oo, Sao Paulo, di ba?
Saka ang tawag doon Brazil.
Okay, so
Hindi
Brazil?
Pero tama.
Brazil.
Ah, Brazil.
Ah, Brazil.
Brazil.
So, mali yung question.
Hindi!
Oo.
Hindi! Oh, mabawiin ko yung 1 point mo. Mabawiin ko 1 point mo. Okay, Tart Carlos, 1 point para sa'yo. 3 points ka na, ilubog na sila.
1, 2, 3.
Oh my God! Bilisan mo, lumalabas yung mga bigote ko, dahil.
Ah, paano kaya yung Portuguese yung salita pero
Score.
2, 3, 4.
hindi Portugal?
Okay, ang ating score, 2 points, 3 points, 4 points. Isa na lang si Echo.
Oh.
Okay, next, greatest question. Greatest question natin para sa inyo. Ano ang parte ng katawan ng tao ang nagpa-pump ng blood?
Heart!
Heart!
Yeah! <laughs> Siyempre, doktora ako, no?
Ay, oo, no, tama rin naman.
Oo nga.
Kaya naman, Dr. Beki Velo.
Ba't ako ilulubog? Ikaw lulubog. Ang para sa akin.
Dr. Beki Velo, ilubog mo na sila.
Hindi, dito ako sa gilid.
Sorry.
Dito ako sa gilid.
Ay! Ay! 1, 2, 3! Yeah! 1, 2, 3! Yeah! Aray ka! Mamamatay ka rin sa lamig!
May araw ka din.
Naaraw ka din! Sa lamig!
Mamamatay ka sa lamig.
So, tie na si Beki Velo, si Tart, pero number 4 pa, 4 points pa rin kay Echo. So, proceed na tayo sa ating next greatest question.
Habol pala ni Five Book.
Okay.
Okay, greatest question. Related to science, who discovered gravity?
Alexander, hindi.
Graham, hindi.
Charot lang. Alexander Gravity. <laughs>
Wala! Walang ganon!
Alexander Graham Bell meron.
Graham Bell yun.
Gravity nga, Gravity.
Ano, gravity?
Doon muna talaga siya eh.
Gravity!
Grabe kasi.
Gravity, lumilipad ka di.
Okay. Wala!
Isaac Newton.
Isaac Newton!
Ah!
Yes!
Oh my God!
Scientist, best!
Oy, alam mo, alam namin yun, nagbe-brain freeze na lang kasi.
Scientist! Oh my God!
The Slurpee.
Ako! Ah, Isaac Newton!
Oh my God!
Kaya naman, best! Ilubog mo na!
Halika dito! Hindi ko na kayo makasagot. Pinali ko na nga.
Charot, charot!
Charot, charot. Kilala namin yun. Iba diniscover.
Isaac Newton. 1, 2, 3, go!
1, 2,
1, 2, 3.
Ay!
Isaac Newton.
Kilala namin si Isa. Tropa ko yun.
Anong score namin?
Okay, ang score, nangungulelat po si Tart Carlos.
Pero
Oh my God.
Pero, oh, 3.
still, 3 points pa rin yun.
Pero tapos tie naman si Beki Velo at si Echo.
Ah.
Okay, so here is your greatest question. Greatest question, ilan ang araw sa isang taon pag leap year?
Isa!
Dalawa!
366 days.
Isa lang.
Dalawa.
3. Anong isa?
Isa lang. O, yan lang ng araw. Wala namang ibang araw.
Oo.
Malay mo nagpapalit pag lumulubog.
Gago, hindi yung...
Ano?
Ako dalawa. Isang araw dyan at kabungang araw sa akin. <laughs> Mali!
Shit! May buong araw si Best Araw!
Wala ako.
Yan ang tinatawag na prickly head.
Oy!
Pero ang tama sagot, 366!
366 days. Kasi
Totoo ba?
Okay.
365 pag hindi leap year. Plus 1 day.
Tama na, tama, tama ka na, Tart Carlos. Ilubog mo na sila, dali!
Okay. 1, 2, 3!
Ilubog mo na sila, dali!
Ayoko na. Sorry ha, sa lubugan ng dadaya na ako. Hindi talaga kaya.
3!
Oh my God! Sana lang, bilisan mo na!
Oh my God!
Last question.
Okay, at dahil meron tayong triple tie,
Ay, galing natin.
okay, so lahat sila may 4 points, isang question na lang at kung sino mauna makapagbigay ng sagot, siya ang mananalo ng 5,000 pesos. Okay, para matapos na ang ating kalamigan dito sa tubig na to. Okay, for your last greatest question. Anong bansa ang may pinakamarami? Okay, ah. Bansa na may pinakamaraming population sa buong mundo.
India!
China!
India!
Sabay sila.
India! Ha?
So, kayo na lang ang mag-proceed sa tie-breaking question. Ilubog niyo siya.
Ay, hindi
Ba, ano tanong?
Hindi.
China yung sagot eh.
China ba?
China. China rin ito eh. India ka. Mali.
Ah...
Hindi.
Okay, ilubog niyo siya.
Hindi, nagtitirahan pa sila ngayon.
Dali! Hindi, hindi, hindi.
Hindi na counted dun, be.
Titirahan din sa China. 1,
1, 2, 3.
Tinanggal na sila.
So, out na po si Beki Velo. Thank you for joining, Bes. Oh,
Oh, sayang
Kaya mo.
halika na, Bes.
5 ko.
O, dito tayo. Sa unahan. Isa na lang to. Okay, eto na tayo pinaka-extreme, pinaka super duper duper last greatest question for Echo and Tart.
Oh my God.
Okay, ang ating dalawang natira ay isang energetic at isang diabetic. Okay, sino kaya magwawagi sa dalawa? Okay, your last greatest question. Anong kontinente ang tinatawag o mas kilala sa tawag na Dark Continent?
Africa!
Antarctica.
Yun yung sagot.
Africa?
Africa?
Oh, galing ko! Africa!
Ay, hindi ka nakasali, be.
Sali mo rin ako!
Hindi ka nakasali.
Sali mo rin ako!
Hindi ka nakasali.
Kasali.
Hindi na counted, be.
No! Kasali.
Hindi.
Di ba one card? One!
Wala!
Hindi, ano yun?
Ba yan?
Ay, ano, yung wild card pa natin yun?
Africa! Hindi!
No! Walang wild
Ba
Ay, hindi daw eh.
card
yan?
Ako, okay lang sa...
Kaday.
Walang wild card dito. Tatlo lang tayo. Walang wild card sa tanong.
So, hindi po tayo mag-accept ng wild card candidate.
Oo.
Oo. Tapatan na lang to. Okay. Gusto niyo ba yung related kayo?
Hindi, kahit ano, go, kahit ano.
Kahit ano?
Oo, kahit mas maganda para ano.
Okay. Your last, super duper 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 last greatest question. Ano ang brand ng pabango ni Joel Cruz?
Apisyonado.
Apisyonado.
Ay, nauna si
Oo.
Eh!
Echo!
Thank you! Sir Joel Cruz! 5,000!
Lubog! Lubog! 1, 2, 3, go!
Go!
Alam ko rin yun! Alam ko rin! Nanahan lang ako! Alam na!
5,000! Apisyonado, mahal na mahal ko kayo!
Sikat yan! Sikat yan, apisyonado!
Oh.
Alam namin lahat yan!
Oh my God, ang galing. Ba't di mo agad tinanong sa akin yun?
Hindi, kasi, syempre, itanong na natin yun kasi because of Joel Cruz, andito tayo ngayon
Oo.
Yay! Tito
Yes!
sa White House.
Joel Cruz, thank you so much. And of course, White House of the Lord of Sin.
Apisyonado!
Yes, maraming maraming salamat.
Yes!
At syempre, nanalo sa ating, yes, ang nanalo sa ating
Punta kayo rito!
Check in.
first ever great test ay si Bakla Echo!
Echo!
Meron siyang 5,000 pesos worth of Lyka Gems.
Alam, ha?
Wala na yun.
Ano yun?
Wala na ba yun?
Baka gusto mo magkaroon ka ng 5,000 worth of punches from
Hindi, syempre cash.
Ay, pero kahit natalo kami ni Beki Velo, alam mo, premyo na namin pag sinubscribe niyo po kaming dalawa.
Yeah!
Yes!
Becky!
Best ng Bayan, Tart
That's ang bayad.
Tart Carlos!
Carlos, and Ecolets Vlog. Maraming maraming salamat mga Vax sa panonood ng episode na to. Thank you so much. Please subscribe po kayo para sa mga baklang gagawin ko, Franco Gray.
Yes!
And thank you so much sa inyo.
Hindi na kami sasali ulit. Ang lamig dito!
Uy, kung gusto nyo magpalamig, ayaw nyo ng init sa Manila, punta kayo dito sa White House of the Lord of Scent.
Sarap, sarap.
Ang lamig ng pool!
Yes!
Maraming maraming salamat. At our next baklaan, ladies and gentlemen, please spread kindness. God bless you and
Ilubog si Gray!
Eh!
Ilubog si Gray!
Ano ba?
1, 2, 3!
Ilubog si Gray!
Ayop ka.
Di ko na pa wild card.